Nyo, lahat kayo rito, ililibre ko sa McDonald's mamaya!
Agad na pinabulaanan ni Unkabogable Star Vice Ganda ang balitang tinanggal siya bilang endorser ng McDo. Sa latest episode ng It's Showtime August 16 ay balik It's Showtime ang komedyante na si Vice Ganda matapos ang kanyang kontrobersyal na concert kasama si Regine Velasquez. Lahat nga ay nakaabang sa mga sasabihin ni Vice Ganda, ngunit sobrang saya lamang ng komedyante dahil na-nominate siya sa FAMAS bilang Best Actor. Kaya naman dahil dito ay hindi nabaling sa mga issue mula sa kanyang concert ang spills ni Vice Ganda. Ngunit tila may pasimpleng banat si Vice Ganda sa kanyang bashers, dahil sinabi nito sa madlang people na ililibre niya ng McDo ang lahat ng tao sa studio. Nagulat naman ang lahat dahil akala nila ay totoo ang balita na pinalitan na si Vice Ganda ni Heart Evangelista bilang endorser ng McDo. Dahil naman dito ay pinagtanggol ng mga tagahanga ni Vice Ganda ang komedyante, at sinabing nabara na naman sila ni Vice dahil naniniwala sila sa fake news na binabato kay Vice Ganda. Anila ay mag-fact check muna at huwag agad maniniwala sa balita, lalo na at walang official statement mula sa binabatong issue kay Vice Ganda.
At mga people, heto pa, for the first time, magpo-perform na ang sa concert stage ang mga tumatak na kontestero.
Mga kabarangay!
Talaga naman naniniwala kayo sa pagbattle nyo ngayon, ano? Siyempre, siyempre.
Congratulations sa barangay na magkakamit ng titulo Best Kolong-Kolong ay ang barangay! Ayan, ito na yung ilaw ko.